I miss you. Tachiwa. But tachi tachiwa. You can't hide from Tata. You can't run away from Tata.
Alex Gonzaga pinuntahan agad ang pamangkin na si Polly pagkadating niya mula U S at para kulitin na naman ito.
Ash. Patash. Remember.
Kinakausap at pinapaalala ni Alex kay Polly kung ano ang pangalan niya habang nakasimangot ito na karga ni tita niya.
Remember my name. It's Tata. Tata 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 tata.
Talaga naman nakakatawa ang kakulitan ni Alex pagdating kay Polly dahil mukhang naninibago na naman ito sa kanya.
Tata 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 tata. It's Tata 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 tata. Tata.
At kahit karga na si Polly ng kanyang mami Tony, halata pa rin sa mukha nito ang hindi masaya.
Okay, let's play this video.
Tachi!
Nasa walker mag-isa si Polly at kinakausap ito ni Alex. Titig na titig ito sa kanya at nakasimangot pa rin.
Walk. Walk sa... Ay, sabi tuloy. Polichi. Touch.
Pero kapag si Mami Tony niya ang may karga sa kanya, maaliwalas ang mukha at relax lang ito.
Pita. Pita.
Videong kuha ng mag-anak nung namasyal sila sa Disneyland Hong Kong. Makikitang nasa likod lang si Sevi at naka-smile ito. Kinukuhanan naman ng video ni Alex ang asawang si Mikee Morada na nakasunod sa kanya na may dalang box. At ipinamayabang niya kay Alex ang bago niyang medyas. At natawa na lang yung babae na dumaan sa kanya.
Tapos,
Ay.
yan, pinagmamalaki na niya yung medyas.
Ano?
Naglalakad sina Mikee at Alex sa venue kung saan manood sila ng Taylor Swift Eras Tour concert.
Anong era yan? Ano? Ano yan?
Malalaman natin mamaya.
Wala yung era. Onsi era yan.
Nagpapasalamat naman si Alex kay Ate Tony at Kuya Paul niya dahil sa libreng ticket para sa Taylor Swift concert.
I said, gusto ko manood. Wala akong mabiling ticket. Pero, binigyan ako ng ate. Thank you, Kuya Paul and ate, for the ticket.
Feel na feel naman ng mag-asawa ang mga kanta ni Taylor Swift at super sweet nilang dalawa. Nagugutom si Alex at pinapapak ang burger na maraming toppings nito sa loob.
Toby yung
Dapat yung off natin magkakasama.
Oo, oh, three lang. Three days ka lang. Weekday.